Muling namahagi kamakailan ang City Social Welfare and Development Office o C S W D O, katuwang ang Pamahalaang Lungsod ng Masbate, ng libreng pagkain sa mga daycare students sa syudad, bilang bahagi ng thirteenth Cycle Supplementary Feeding Program ng D S W D. Ang bawat bata na pumapasok sa mga daycare centers o D C C ay nabigyan ng Nutribun, isang masustansyang tinapay na gawa sa carrots, kalabasa, at gatas ng kalabaw. Ayon kay C S W D Officer Katrina Orticio, ikasyam ng Oktubre nang sinimulan nilang ipatupad ang Supplementary Feeding Program sa lahat ng daycare centers sa lungsod, sa pamamagitan ng pamimigay ng masusustansyang pagkain sa bawat daycare students. Hangad aniya ng programa, na maitaguyod ang mabuting nutrisyon ng mga bata sa bawat komunidad, magkaroon ng malawak na kaalaman ang mga magulang at tagapag-alaga sa wastong pagpapakain, at malabanan ang malnutrisyon. Dagdag pa ni Orticio, ngayong school year twenty twenty-three to twenty twenty-four, target ng kanilang opisina na mabenepisyuhan ang nasa three thousand eight hundred twenty-six na mga batang estudyante sa tatlumpung barangay sa syudad. Ipapatupad nila ito sa loob ng isang daan at dalawampung araw. Ang Supplementary Feeding Program ng D S W D ay naglalayong wakasan ang patuloy na paglobo ng bilang ng malnutrisyon o mga batang wala sa tamang timbang dahil sa kakulangan ng masusustansyang pagkain na kailangan ng katawan. Ngayong National Children's Month, patuloy na makikipagtulungan ang C S W D O at ang pamahalaang lungsod sa ahensya para sa malusog at masiglang pangangatawan ng bawat kabataang syudadanos.